Yung mga, naku, oh, yung mga patong-patong, <laughs> hindi kaso eh.
Nahuli na to, marami to ha. Ang dami.
Patong-patong na presyo. Oo.
Mm, mm.
Mga nangongontrata po na mga taxi, kolorum pa nga. Sobrang maningil, nagrereklamo ng mga pasahero natin na nandiyan sa N A I A at iba pang mga paliparan natin.
Oo, madami yan. Mm. Kaya magandang, oo, nagawa itong uh, kanilang uh, operasyon dahil forty-six vehicles, no?
Oo.
Including taxi, U V Express vans, mga motor, pati ha, yung mga, di ba, nagsasakay din, uh, ay nahuli po sa iba't ibang mga paliparan natin sa bansa, ano? At ito ho ang pinagkakaabalahan ngayon ng ating uh, AVSEGROUP na makakausap po natin kasi baka may update pa doon sa forty-six.
Oo.
I'm sure mas marami pa ito, no? Kaya nasa linya na po natin si Police Brigadier General Jason Capoy, Director ng P N P Aviation Security Group or AVSEGROUP. Magandang umaga. Welcome po sa One on One, Walang Personalan. Si Igan at si Connie po ito. Good morning.
Okay, ma'am. Ma'am Connie and Sir Regan, magandang umaga po.
Opo. Good morning po sa inyo.
May update po ba tayo doon sa numero ng mga nahuli? Kasi buong uh, Pilipinas na ho ito, no? forty-six, uh, meron ho ba tayong nadagdag pa dyan?
Ah, yes, Ma'am Connie, actually just kagabi, ah, may additional po tayo na nahuhuli. But ito nasa regional offices po kasi itong itong crackdown po natin, Ma'am Connie, is not only dito sa N C R, it is launched nationwide po.
Mm-mm. Opo, opo. Kaya nga po.
Ah,
So, ilan po ang nadagdag kung uh, meron na ho tayong bilang?
if I'm not mistaken po, ma'am, hindi pa po namin na i, ano, may dalawa initially yata na nabasa ko po kagabi.
Mm-mm. Pero, hindi ho mababa itong bilang na ito. Ibig sabihin, nagiging kalakaran na at hindi rin naman ho kasi ito unang beses na nakarinig tayo ng mga nag-overcharge na mga taxi at iba pa hong mga uh, sak- pang, mga ano pampublikong sasakyan, ano, para doon sa mga airport terminals po natin. Gaano ho ba kalala na itong problema? Dahil sabi nga, 'di ba, kung hindi pa nauso ang SOCMED at uh, nabibigyan ng kumbaga resibo <laughs> yung ating mga ikinauukulan, eh parang tuloy-tuloy lang itong ganitong modus.
Opo, Ma'am Connie, ah, talagang kailangan talaga nating i-address. Dahil ako po, since taga-probinsya po ako, every time po na luluwas po ako sa probinsya, talagang the same, ano, the same modus o anong tawag dito.
Mm-mm. Mm, pati kayo. Pati
Nagiging kultura na po, ma'am, kasi.
Mm-mm. Ibig sabihin pati kayo nakaranas ng ganito ho, na problema. Hindi nyo ba hinuli agad?
Yes, ma'am, not, not only fifteen times.
Nako, eh, paano ho ta, pagka ganyan, kabilang ho kayo, ah, meron bang operasyon? Kayo mismo ang kasakay eh, di ba, sir? Nahuhuli ka agad?
Ah, yes, ma'am. Ah, since nasa P N P naman po, ma'am, ako, ah, mini, inaano ko po,
Opo. Hindi natakot ah.
Tinuturuan ko po, nililecture ko po yung yung taxi driver. Pin- pinapaintindi ko po sa kanya na ha, dapat ganito lang.
Hmm.
Kasi it will create a bad impression po sa mga bisita po natin, lalo-lalo na sa mga turista po.
Oo. Okay, General Capoy, saan ho ako pwesto para hindi ako mabiktima?
Ah, uh, Sir Igan, uh, ito po yung ongoing effort po ng AVSEGROUP in partnership with our D O T R po, sir.
Oo. Oo.
Uh, actually, maliban po dito sa crackdown po natin with L T O and D O T R, may tinatawag po tayong Project Bandilyo.
Oo.
Project Bandilyo, sa lahat ng airport terminals po, uh, may duty tayo na P C R, police natin na nag-announce po in public na discouraging doon sa ano pangungontrata. At pati itong mga pasahero po natin, yung arriving passengers po, uh, ini-educate po natin para they will know their right na may taripa naman po.
Oo. Oo. Opo.
Kasi even the P N P, Sir Igan, hindi po namin uh, alam ng lahat na may ganito po tayong karapatan.
Opo.
Kaya public awareness talaga po ang kailangan.
Okay. Kunyari ako, pasahero, paglabas ko, minsan may sumasalubong sa akin mga T N B S. Hindi ho ba? May mga parang booth sila dyan eh. Eh kunyari ayoko sa kanila. May mga taxi nakapila eh. Yung ba masisiguro ko hindi sila kolorum at hindi sila mangontrata kasi ba't naman nakakapasok dun sa <laughs> paliparan kung kolorum siya? Yung iba naman bababa. Eh, dun na sila nabibiktima, hindi ho ba, General Capoy?
Yes po, mostly po, Sir Igan, yung tumatawid at bumababa, doon po sila na ano, na may tawag po sila dyan eh, sa terminal sa labas.
Oo.
Parang kaladkad boys, ito yung mga barker na nagtatawag.
Ah.
Uh, bago po sumampa yung ano, yung pasahero, si taxi driver po nagbibigay ng, nag-aabot ng tip doon
Opo.
Hmm.
sa barker.
Oo, oo.
So talagang magdadagdag po sila ng singil.
Oo.
Pero hindi tama eh, no?
Kasi, kasi dati ho, di ba, pag, paglabas ko, kung ayaw kong T N B S, may mga nakapilang taxi na wala na po yun eh, no? Yung mga regular na taxi doon na pumipila, General.
Opo, opo, Sir Igan, opo.
Oo. At wala rin kayong uh, binigyan ng uh, uh, authority na pumilang taxi at mag-pick up ng yung parang airport taxi na wala na rin ba, General?
Ah, nandyan po, Sir Igan, yung mga yellow taxi po
Yung yellow,
Ah, pwede pa
natin, na ito yung mga
andun pa.
rin.
legitimate,
Mm. So kung
Oo.
legitimate po na ano.
kung gusto namin na wag mabiktima, syempre, magpipila kami dun sa may yellow taxi na accredited. Yun ho itatanong ng mga pasahero kung saan yung area ng accredited taxi ng N A I A. Ganun po ba?
Opo, ma'am. Opo, Ma'am Connie.
Ah, sa ibang paliparan.
At yun makakatiyak, walang kontrata, walang malaking patong na singil, wala ano?
Oo. Walang Oh, yun.
Yung mga dilaw.
Opo, opo, Igan.
Oo.
So ito ho, ah, isa sa pa na ano ho natin na syempre na balita, yung may mga kasabwat bukod doon sa barker na sinasabi kanina, yung mga tao sa loob po mismo, no, mga pulis pa mismo eh, di ba, na airport. Papaano ho ang ating investigasyon ngayon doon? May update ho ba tayo kung tunay o pinangalanan lang ba sila para, alam mo nyo na, makalusot o talagang meron bang matinding ebidensya rin na sila'y kasabwat?
Actually, Ma'am Connie, ongoing na po yung investigation uh, headed by no less than our Secretary D O T R.
Mm-mm.
Uh, yung pag-investigate po, hindi na po sa cloud ng P N P. Kami po, uh, since part po ng, ng mandate po ng, ng AVSEGROUP, dahil may M P S U po tayo, may parang police station po tayo, nagko-contribute lang kami ng intelligence information doon sa L T O po, ma'am.
Oo. Oo. Hiwalay kayo sa airport police, no?
Mm-mm, mm-mm. Pero yung
Opo, sir.
Oo.
pero pwedeng, ah, syempre nakikiugnayan din sa inyo. Kasi syempre pag ganitong kalaki na na ah, modus eh, di ba? Dapat lahat walang malulusutan na ano eh, na departamento eh, di ba?
Sa, oo. Kaya nga, sa hanay nyo ba walang kasabwat yung mga taxi driver dyan sa AVSEGROUP? Kasi yung sa airport police, may tinuturong apat yata o lima.
Mm, meron eh. Mm, mm.
Sa inyo po, nakakati-, nakakatiyak ang publiko, wala ho?
Uh, sa ngayon po, Sir Regan, since mag one week pa lang po ako, so far wala po akong naaamoy na sumasabwat.
Oo. Aha.
At if may mapatunayan po tayo na may uh, uh, naliligaw ng landas, uh, pagdusahan po nila.
Mm. Mm. Sir, ito, kunyari, ah, kasi ang takot naman ng pasahero, parang feeling mo na ho-hold up ka eh, di ba? Kasi nasa loob ka na nung sasakyan. Siyempre may takot ka na parang suwayin sila, di ba? O kaya nagmamadali ka na, talagang, ah, nakasakay na yung mga gamit mo, pahirapan, baka mamaya ibaba ka kung saan. Papaano ho yung tamang approach para hindi sila masingil nung driver ng ganoon? Huwag muna magbabayad hanggang na- makarating sa destinasyon, ganun po ba yun?
Ah,
Kukunin yung ano, kukunin yung plate number, ano ho?
ah, opo, ma'am. Ah, ma'am, tama po, ma'am, yun. Uh, actually, we, we come up with uh, public information tips at ito po isi-share po namin doon sa mga terminals po. Tama po, dapat kukunin yung body number, plaka po ng taxi.
Mm.
Eh, preferably kung mapicturan po nila yung violation, yung hindi paggamit ng tamang metro, pati yung pangalan ng driver po. Uh, enough na po yan as per L T O na dumulog sa kanilang tanggapan po at magsumbong.
And the P N P is willing to assist the victim doon
Hmm, okey.
Opo.
sa L T O po, ma'am.
Wala doon ba sa sa mga legit no na taxi, wala ba nakalagay na hotline na maaari silang sumbungan?
I see.
Kasi may mga tinatanggap kami rito sa aming Text Connect na pati yung mga dilaw daw minsan eh nang, nangongontrata na rin daw, General eh.
Meron din. Naku po, oh.
Baka, baka may hotline na mal- kasi sa ibang bansa ho, pag upo mo pa lang, may nakalagay na na numerong tatawagan.
Hmm.
Supposedly, sir, dapat mayroon po. I understand parang mayroon po nakalagay sa dashboard eh.
Ah. Uh, meron. Ayun, maganda yun. Uh, okay.
Oo, okey. Thank you, sir.
General, ay good luck po sa patuloy niyong pagbabantay sa interes ng publiko sa mga man manlolokong taxi driver dyan sa paliparan.
Congrats ha. Oo.
Ingat po kayo.
Sana madagdagan yung mga mahuhuling, ah, tiwali diyan.
Oo.
Thank you po.
Thank you po, ma'am. Ingat.
Si Police Brigadier General Jason Capoy, Director, P N P Aviation Security Group o AVSEGROUP.